Hi guys! Annyeonghaseyo and it's me again. For today's video nga, ayan, uuwi kami ng Cordon. O, uuwi, andito na pala kami. Minsan na nga lang kami makauwi ng Cordon, kaya sinusulit na namin yung time. Sinusulit ko na din yung time para mag-bond ng aking mga pamangkin. Dito na nga lang kami sa loob ng bahay naglalaro kasi hindi kami pwedeng lumabas dahil may bagyo. At eto na nga ang nangyari dahil nga sikat na sikat ang Barbie. Eto, gusto daw niya akong make-upan kasi ayaw niyang magpa-makeup. Ako daw may make-upan niya para maging mukha daw akong Barbie. Pagbigyan natin ang batang Englishera dahil nga bet na bet niya ang Barbie for today. Wala nga lang akong mga gamit dyan kasi ang gamit ko lang dyan is tint, lipstick, and face powder lang. So, yan lang yung muna yung gagamitin niya kasi yan lang naman ang meron ako. Eto na yung sinasabi nilang meron na namang isang titang nauto ng isang bata.
Am I look a Barbie now? And then I'll put some makeup on your face.
No.
You don't like? Oh, this one pa. How will you going to put this one?
How?
In, in my cheek.
Okay. I'm going to try.
<laughs> Oh, is it okay now?
Yes.
And then, what's next? Oh, this one. On my whole face. Put this one also.
Saya! Come here, Saya. Come, come.
Oh, put it on my face. Bongga makeup ko. Yan. On my forehead. Are you done?
Not yet. Something.
This one, on my lips.
I'll try.
Pero kalsada. <laughs>
Oh no. Yay.
Are you done?
Yes.
Um, I like a Barbie na?
Not yet. First we need this.
Oh, it's the same with this.
Yes.
Hmm, napangit ako. <laughs> Oh, show me to your mama. <laughs> Oh, I'll put you some makeup. Hmm, napangit sa tating stop.
Can I see? Can I see?
You want to see it?
This? I'm not crying anymore.
Are you happy, Magda? You made me ang you made me ang you made me ugly. Hello. Look at my face, Magda. Look what of yan. Oh. It can't remove.
You can remove the lipstick.
Oh, get get more ano, get more wipes. Oh my God, yours are not pretty. Mm.
I remember that spikes. And, and,
May kapal na galaw to be like a Barbie. Tita's poor.
yeah.
Am I beautiful na matda?
Not yet.
Not yet. What did you put on my face? What did you put on my face? On my cheek pa, on my cheek. Oh, no more?
Not yet. There are more lipstick.
Because you put too many lipstick on my face. On my forehead. You put too many powder on my head.
Let's check for the mirror. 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 Let's check for the mirror.
The witch.
Right there, up there.
Where's the princess?
Right there, he's hiding. There, there have witch.
How about this one? What is this? What the?
It's, it's a soldier. He is looking. He is looking as a witch. He is hiding. There is a people. He is scaring and he is hiding right there in the castle. He can't see the princess. There, there's a witch right there. Up. He saw it.
How about this one? What are? Who's this?
It's, it's a bang bang.
It's a bang bang.
Mm-mm, he's going to bang bang the witch up.
After nga naming maglaro ng mga bata, napag-isipan namin na pumunta kami sa bahay ng aking lola kahit na may bagyo. Actually, umuulan na nga dyan at tinuloy pa rin namin yung aming plano na isa-celebrate namin ang simple birthday ng aking lola. Natapos na kasi ang kanyang celebration at hindi nga namin nalaman at hindi rin kami nakauwi during those time. Kaya naman ngayon lang ulit kami makakabawi ng aking pinsan at ng aking mother at ng aking asawa. Dahil nga may kanya-kanya na kaming trabaho, magpipinsan at meron na din kaming kanya-kanyang buhay, hindi na nga kami madalas nagkikita-kita at hindi na rin namin nabibisita ng madalas ang aming lola. Kaya naman kahit may bagyo, pupuntahan pa rin namin siya dahil today ang kanyang birthday. Kahit simpleng bagay lang, eto na ang isa sa makapagpapasaya sa lola namin. Buti na lang may nakita akong bilihan dito ng mga tsinelas, ng mga doll shoes, kaya hinahanapan ko ang aking lola ng regalo para naman matuwa-tuwa siya kahit papano kasi nga hindi na kami madalas magkita. Kulang pa nga itong effort na ito kumpara mo naman sa mga panahong pag-aalaga niya sa amin nung bata kami. Dahil nga malakas ang ulan na stranded kami dito sa may gasolinahan, nauna na nga ang aking mother at pinsan doon at kami na nga lang ang hinihintay, kaya susunod na lang kami doon hanggat hinihintay namin humina muna or tumila muna ang ulan kasi nga may bagyo, guys. Finally, we're here! Sobrang memorable sa akin ang place na ito, yung mga tanawin na yan kasi nga dito ako nagbata. Lola ko ang isa sa nag-alaga sa akin nung O F W ang aking mother. So dito ako nag-stay nung ako ay bata.
What did you say, Matda?
Nan ba't kami ko?
I see.
A tree.
And trees and
I see a house.
a house. What else?
And grass.
Rice. Too many rice.
Grass.
You wanna go there?
It's, it's the grass. See, it's the grass. It's not a boy.
<laughs> Anak ko na.
Grass. This is grass. All of them. You can all of them. You can grow, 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 grow.
Uh, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. You sing na. Happy birthday to you. Oh, blow mo na, Lola.
No.
When? Yay!
Diba, sobrang saya na ng aking lola sa simpleng pagbili lang namin ng cake at pagbisita kasi yun talaga ang isa sa ikinakasaya at ikanatutuwa ng ating mga grandmother. At igaya magiging paramid mi nga tarpaulin idi seventy-five, seventy-six, seventy-seven and ngayon is seventy-eight na niya, kaya lang hindi namin napagawa ng tarpaulin kasi natapos na ang kanyang celebration.
Mother.
Tapos mga beshi, eto naman ako nung ako ay bata pa. O diba? Ho! Kinabukasan nga guys, pumunta kami ng Santiago City.
Wow.
Ginoyo na naman kasi kami ni Home Credit, o diba? Tawag ng tawag si Home Credit dahil meron daw kaming discount. Kaya naman inavail na namin, nagpabudol naman kami.
Hey.
Five years to be exact na nga ang aking cellphone, kaya naman gusto ko na ding mag-upgrade dahil humihina na din siya. Palagi kasing full storage at saka naghahanghang na din siya, kaya naman kailangan na din nating mag-upgrade. Siyempre sinama ko ng aking Diyosawa kasi hindi ko alam pumili ng cellphone, siya na lang ang mamimili para sa akin. At syempre siya rin ang magbabayad. Char. Sa wakas, makakapag-C O D na ako after one year.
Sana all.
Ang tagal kong hindi nakapag-call of duty. Well, natapos na nga and it's time to go home. Gusto ko nang mag-rest dahil napagod ako ng dalawang araw. Dahil nga nagpabudol tayo mga beshi, mag-uulam tayo ngayon ng tuyo. Char lang, nag-crave kasi ako ng tuyo at saka ang sarap mag-ulam ng tulo, totolo, tuyo dahil nga sa panahon ngayon na tag-ulan, malamig ang malamig na, kaya gusto ko mag-ulam ng tuyo tapos itlog. O, di ang sarap.
Sana all.
So, yun lang for today's video mga beshi. Don't forget to spread positivity.
Don't.
Huwag po tayong maging malungkot. Dapat masaya lang, chill-chill lang, cool-cool lang. And of course, enjoy your life. Thank you so much. Mwah mwah!